Hindi binigay ang talent fee pero obviously nasingil niya. Kasi kung doon kayo magtatanong sa pinaka-supplier or doon sa company, bayad na.
Opo.
Pero hindi napunta sa inyo.
Opo.
Tapos meron pa na umutang pa sa inyo.
Opo. Opo.
Umutong pa po.
May personal na utang aside from yung what is due to you as a fee, as a professional fee.
Opo. Opo. Yes po.
Kanina, nung hindi pa tayo nag-on air, may 200,000, 17,000, 10,000, 4,000, 2,000. Magkakakilala kayo dahil pare lahat kayo talent niya. Ganon.
Opo.
Kailan kayo nagkaalaman na hindi pala kayo binabayaran?
Ako po na-discover ko po nung ano po, June 23 po kasi nasa
So, last week.
Kalibo po kami. Tas hindi daw po gumagana yung credit card niya pang book po ng flight namin pa Manila. E di nakiusap po ako dun sa isang brand, nag-direct na po ako kasi friend ko po siya, na baka pwedeng makuha ko po yung TF ko.
Oo. Oo.
Nalaman ko po na yung tatlong video ko bayad na po, which is 21,000. 7K each po.
7K each.
Opo. Eh di kinutuban na po ko na baka po may iba pa po akong brands na bayad na.
Pero, Oo. So, umabot ng magkano?
Mga nasa 120,000 po.
Okay.
Yung iba po, utang niya po kasi sa akin yun.
So, kaya umabot ng 200,000.
Opo.
Paano niyo siya nakilala?
Sa isang company po ang pangalan po is Superstar MCN po, sa BGC po.
Mm-hmm. Okay.
So, kumbaga siya yung ano, market, head market, no? Marketing.
Opo.
Kumbaga ng,
Empleyado siya doon.
Opo.
opo.
Okay. Nakakahalubilo niyo siya.
Opo.
Ganon. Naka-experience na ba kayo na iba ang talent manager niyo? Ilan ba ang talent manager ng isang TikToker? Isa lang ba?
Opo, isa lang po.
Isa lang.
Ah, isa lang talaga. So, previous sa kanya, gaano katagal na kayo engaged sa kanya?
Opo.
Ako magwa 1 month pa lang po.
Since na-meet ko po siya dun sa company, 3 months oh, 3 months.
Mag-almost 3 months.
3 months.
Ako po, nung March lang po kasi, nag-meet po kami doon sa isang company na nag-invite po sa akin for live selling.
Okay.
Nung ang nangyari po doon, naiba po yung rate ko for live selling. Siya po yung nagtanggol sa akin doon sa kausap po namin.
So, tumaas.
Opo, pinaglaban niya po ako doon.
Okay.
Kaya doon po kami naging close.
Mm-mm.
Tas parang nagkaroon po kami ng connection na magpa-advise po ako sa kanya about rate kasi mababa po ako maningil sa mga brands.
Okay. Okay. So, ibig sabihin, covered ito ng isang dokumento, yung relasyon ninyo.
Wala po.
Walang pinirmahan na, o talent manager ka, this is to
Opo. Opo, wala po. Opo.
wala.
Isa, company po.
Opo. Yung sa company po kasi ang ginawa niya.
Yun sa company, meron.
Opo, sa company lang po.
Pero ang pumirma nun, hindi siya.
Opo, hindi po.
Nung siya na ang humawak sa inyo, ano ang pinangahawakan ninyo na, o sige, ikaw na ang talent manager ko? Eh, dapat kasi merong ano yan eh, may kasulatan.
Ayun po.
Kasi siya rin, hindi rin siya dapat na binabayaran nung mga company kung wala siyang pinangahawakan na parang special power of attorney or authority na kunin Ano, kunin yung fee ninyo.
Actually po, kaya po kami nagkakakilala, pinasok niya po kami sa isang MCN company which is Superstar po.
Mm.
Doon po kami nag-meet.
Ah, so pinasok. Okay.
Siya po yung marketing doon, kaya siya po yung nagpapasok ng mga influencers.
Opo.
Bali, ang kasunduan po doon, yung talent fee po namin 50-50.
Okay.
So, siya po ang nakikipag-negotiate po.
Siya ay naghahanap bale.
Opo.
Opo.
Oo.
Since nag-resign po ako, pati yung dalawa ko pong kasama doon, umalis po kami sa company, siya pa rin po yung nag-handle po sa akin.
Mm. Mm.
Kapag may nag-message po sa aking brand, ipapasa ko po yung account niya po para sila po yung mag-usap.
Mm.
Tapos wala na po akong alam, siya po yung ang nag-update.
Okay. Mark John Guzman is the talent manager na nirereklamo. Una kong tanong, kilala mo ba itong mga ito?
Yes po.
Okay. So, lahat sila, meron silang claim for a collection of a sum of money from you as their talent manager in different amounts.
Yes po. Yes po. Hindi po silang lahat involved po sa issue. Ang pinaka-involved po sa issue si Arian, si Kane, si Trish.
Ariane,
The rest po, wala na po.
ano ibig mong sabihin? Bayad na sila?
Wala pong TF sa akin si Jong. Wala din pong TF sa akin si Terence. Wala din pong TF sa akin si Logie. Wala din pong TF sa akin si Joshua.
Pag sinabing walang talent fee dahil hindi mo sila hawak?
Wala naman po silang brand na under po sa akin.
Okay.
Iba po yung nirereklamo po nila.
Yung pang-threat niya po, kasi gustong-gusto niya pong malaman kung saan po yung address ko. Kasi nagtotalk po ko sa kanya eh. Pinost ko po siya sa FB para magbigay awareness sa mga kaibigan ko kamamis na ano niya na din.
Yes. To be careful in ano.
Yes. Tapos, nag-usap po kami and gustong-gusto niya malaman kung saan yung address ko para daw masampulan ako with my full name. Kaya po ako sumama.
Ah, okay. That is a serious threat, ha?
I was asking the address po kasi I want everything to be legal. Kasi she's posting me po without my validation kung okay lang po ba.
Okay. Okay.
Kinonsult ko din po yung work po namin before kung bakit nila ako pinost.
Okay.
Hindi po nila, nag-usap po kami pero hindi po nila dinilit. Ang nangyayari po, she keep on posting me sa social media niya po.
Okay. So that's okay. That's a different story, ha? But if there is a threat involved sa pera, okay?
Yes po.
Kasi that one, you are admitting the legitimacy of the claim.
Yes po.
Okay. Siningil mo yung talent fees nila from the product, from the company.
Yes po.
Okay. Nasaan yung pera na yon?
Alam naman po nila yun na pag magkakasama po kami, I was paying everything.
Ano ba ang hatian?
30% po sa akin.
30% sa'yo. Then where is the 70%?
Yes po.
Yun nga po, unti-unti ko po siyang nagagamit.
Nang wala po kong alam. Ang sinasabi niya po lagi, hindi pa daw po bayad yung brands. Na makulit daw, kinukulit niya na daw po, hindi daw po nagre-reply yung brands, wala daw pong update.
Okay.
Inisa-isa ko po lahat po sila nag-send ng resibo na bayad na.
May ano dyan ha, there is fraud, there is deceit. Kasi binayaran ka eh.
Yes po. Yes po, I know po.
Okay. So, when do you plan to give them their money?
I was looking forward po to para po makakuha ng pera. Well, in fact po, nakikipag-coordinate po ulit ako. Because I was working for TV networks before po. I am supplying artists po.
Oh.
Ngayon po nakikipag-coordinate po ako sa mga EP po, PA production, para po
Paano kanila pagkakatiwalaan ng ganyan? Eh kung ganito karami ang nagrereklamo sa'yo.
Kaya nga po pinili kong i-public po for awareness po.
Yes. Oo.
Ang sa akin naman po is kapag natutulog po kami, tapos nangihipo po siya.
Sige. Hi!
Nang
So, there is now some kind of acts of lasciviousness. Or tutulungan ka rin ng Wanted sa Radyo da.
Yung sa akin po, ano lang, nasasaktan lang po kasi sobrang buo yung tiwala ko sa kanya. Tapos, yung naalala ko yung tinawagan niya ako na ano, na hindi daw totoo yung lahat ng nilalakad namin, yung lahat ng pera na nahiram namin. So, ano,
Betrayal of trust and confidence.
Ibang name din po yung ginagamit niya sa mga transactions.
Okay. Mark, it looks like you will need legal assistance here. Ah. Kasi before I go on, mukhang iba-iba ang issues nila with you. At kailangan mong harapin yan. These are talents na ipinagkatiwala nila not just their professional life, ha? Because sometimes it's mahirap nang lagyan ng dividing ano yan eh.
Yes po.
Oo. Miss Maui Negado, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Miss Maui Negado, tama ba na itong mga complainants namin ngayon na nandito sa studio ay dati ninyong mga talents?
Yes po, ma'am.
Itong bang si Mark John Guzman ay nasa inyo pa rin? Talent manager niyo pa rin siya?
Ang kilala po kasing tawag namin sa kanya is Savi. Iba-iba po kasi yung pangalan na ginagamit niya. Nawala po siya sa amin nung May 22, yun po yung last day niya. And tawag dito, hindi na po siya sa amin nagpakita after nung date na yun. Nag-resign po siya sa amin.
Nag-resign siya. Meron ba siyang atraso sa inyo?
Actually, ma'am, opo. Na-discover na din po namin pa unti-unti yung mga anomalies na dito sa company. So, marami-rami na din po siya, ma'am, actually. And nito lang po, nalaman namin kay Arian na ginagamit niya nga daw po yung pangalan ni company, ni Superstar. And ang sabi po kasi ni Savi Kay Aryan, ang utang daw po, humihiram po siya ng pera kay Aryan and ang sabi po, si company daw po ang may utang sa kanya.
Mm-mm. Yes.
So medyo madami-dami na din po yun.
Mm-mm. Kayo ba ay nagpaplano na kasuhan din itong si Mark John?
Ma'am, kasi po sila Aryan is magpa-file po ng case and if mag-go po sila, I think pwede din naman po kaming mag-support.
Okay.
Pero yung sa case po, ma'am, i-ask ko po muna sa management if magpo-push through po kami. Pero I think going there naman po yung decision.
Okay.
Nakausap ko na po yung mom ko po regarding po dito. Gusto ko na pong mag-give up po.
Okay. So, babayaran, tutulungan ka ba ng pamilya mo?
Hindi po.
So, paano natin to haharapin?
Kung magpa-file po sila ng case, yun po, willing po akong humarap sa case po nila. Tapos kung matalo po, willing naman po akong magpakulong po. And about po dun sa pagbayad po sa kanila, willing naman po ako magbayad sa kanila. Kaya nga po, naghahanap po ako ng way ngayon. It's just that po nung nag-resign po ako sa Superstar, meron na po dapat company. Pero dahil nga po sobrang gulo po ng isip, napabayaan ko din po yung sa career ko po.
Handa ba kayo na bigyan siya ng pagkakataon to fix this?
Hindi po.
No.
Kasi nakontak ko rin po yung iba niya pong naloko before na dapat nandito rin po.
Mm-mm. Oo. Mga ilan nga kayo?
Hindi lang po.
Mahigit kumulang, mga 30?
Apat po sila eh. Sila Queen Dura, pati yung friends niya, pati si Princess, pati yung isa ring company po na nagpadala na po sa kanya before ng demand letter.
Ah, apat pa. Oh, si Windura pa.
Pero hindi po ata nag-push through dahil dinedma po ata niya, natakbuhan po niya.
Lieutenant Casiano, magandang hapon po.
Yes po, magandang hapon po.
Opo, Lieutenant, samahan na lang po namin ito pong mga lumapit, opo, kay Senator Raffy Tulfo sa inyong tanggapan para makapaghain po ng kaso laban po dito kay Mark John Guzman.
Complainants. Mm-mm.
Sige po, sige po.
Opo.
Ipadala na lang po yung lahat po ng mga kaukulang dokumento at ano pa mga ebidensya na maaari po natin magamit po.
Salamat po. Salamat po. At magandang hapon po.
Screenshot.
Siguro po sa mga nanonood pong brands po na nakulit po niya gamit yung pangalan ko, humingi po ako ng sorry and pinablik ko rin to for awareness po na yung mga ginagawa po niya, wala po akong alam. Lately ko lang po nalaman na naka-affect po talaga sa mental health ko kasi madalas po ako nangangatog, hirap po ako huminga, hirap makatulog dahil sa ginawa po niya sa akin. And sa mga nabiktima rin po niya, promise po na gagawin po namin yung best po namin para ma-serve po yung justice po sa atin and matanggap niya yung deserve po niya dahil sa ginawa po niya. Yun po.
Okay.
Kung magpa-file po sila, willing naman po akong humarap.
Okay. Salamat po at maraming salamat po mga ma'am and sir.